Good morning guys! Ah, ngayong umaga no, dito tayo sa likod no. Nagpakain ako ng manok oh, tapos napansin natin eh. Ito, inano natin. Ay, ito. Bakit nalanta? Ayan po. Di ko alam kung masusulian pa to. Kasi inanay po yung ano niya. Ayan, may, may yung mga butas po na yan. May anay po yan dyan sa loob. So, hindi ko alam kung, kung makakasurvive pa to mismong puno kasama tong ah ginrap natin dito na ano, yung Indian mango at saka apple mango. Hindi ko kasi talaga rito maaagad yung ano kila ate, yung anay po. Kasi ayan po, ang dami po talaga. Kahit na ano mo yung isa na yan, pagka ano po, ah, naglilipat-lipat lang po sila. Hindi mo po siya maaagad. Dami po ng puno rito, tsaka ano, miski po doon sa kabila nating tinataniman na lote, marami din po anay doon. Kaya nga po yung isa natin ata doon papaya, parang ganun po yung nangyari, inanay po sa loob. So, tignan na lang po natin. Kasi yan po, kahit ano natin yan eh. Nasa loob po sila mismo nung ano, ayan oh, may mga maliliit po. Andyan po sila nakatira sa loob mismo ng ano, may mga butas-butas na yan eh. So hindi ko natin maano, kahit kung sa labas mapatay natin. Eh hindi natin ano, nonsense din po dun sa loob. So tignan natin kung makakasurvive po sila. Pero ito po, hindi pa po namumunga uli. So yung mga naunang namumunga nila, medyo konti lang. So nga kanina yung may nakita na ako, ito may hinog na po tayo. Ayan. Tignan niyo po kung gaano siya kaganda ang kulay. Tignan niyo po kung gaano siya kalaki. Ayan na. Ang laki po. Saka ito pa isa. Ito manibalang. Ito hinog na. So ayan po, naka-harvest tayo ng ilang piraso dun sa ating apple mango. Pero ayun naman po, meron pa naman po yung mga bunga. Ayun o, kung nakikita nyo po yun. Ayun o. Ayun po siya. Ayun yun, nakikita nyo po ba yun? Ayun. Ayun o. Kaya sa dulo ng daliri ko, meron, meron pa po yan dun sa dulo po dun sa likod. Mga ilang piraso pa po yan. So madalang po. Pero ayan po kung nakikita nyo, ayan meron na po sa limbago nagsusuluyan ng mga bulaklak. So pagka ano po yan, tutuloy po uli yan. Kasi actually itong mangga natin dito sa likod bahay, hindi po sila sumasabay doon sa mga kasabayan nila rito na puno ng mangga rito sa subdivision ng mga ah, tinitirahan ng ate ko, lagi po silang nahuhuli. So yung mga mangga po rito halos tapos na lahat mamunga. Yung dito sa mga ate ko, may mga bunga pa ho. Kaya pagka ano, nagtataka rin yung mga kapitbahay namin. Kami may mangga pa na kinakain <laughs> sila, wala na sila mga ma-harvest. Lalo na po yung doon sa may bukana ng subdivision, sa may court po doon, marami po doon mga mangga. Kaso yung mostly puro Indian mango po. So ayun o, meron pa doon sa ayun o, nakikita nyo, ayun guys. Ayun yung medyo mapula-pula na yun. Malapit na rin ho yung ano, ah, maging ganito. So ayun na lang muna po guys ang update natin dito sa halaman natin, tsaka sa pag-harvest natin ng uh, apple mango. So sana po nagustuhan nyo po ang pag-harvest natin. Ayan po, di ba nakakatuwa po naman talaga yung kulay. So maraming salamat po sa panonood. Thank you guys for watching. God bless.